Ah, mga boss, for today episode po ay mag gagawa tayo ng barbecue isaw ng manok po. Lulutuin natin siya po dito. Lalagyan natin ng kulay. Gagawa tayo ng barbecue isaw ng manok. Po, ihuhulog natin siya doon. Yan, isaw ng manok. Albusan natin ng isaw ng manok. Ating gagawing barbecue. Dagdagan natin siya ng pampakulay. Mm. Yan, yan. Yan, okay na po yan. Papalamigin muna natin yan bago ituhog. Okay. Huhulog ulit tayo ng isa pa. Lahat mo na. Yon. Ang tamang proseso ng paggagawa ng barbecue ng isaw ng manok. Hindi patatagalin at malalabog po yan. Hindi nyo maitutuhog. Dali po, ito yung ating padalawang kinasong. Ingredients lang po niyan, bawang lang, suka, konting suka, asin. Lalagyan nyo konting palasa. Yan lang po ang pang ingredients dyan. Simpleng simple lang po ang paggawa ng barbecue na isaw ng manok. Ayos naman po ang pagkalinis niya, malinis na malinis yan. Mamaya natin tutuhugin mo yan pag lumamig.
Hmm. Hanguin na ho natin uli are. Aray, saglit lang na minuto lang halos ang ating gagawin dyan. Nang hindi siya lumalumabog. Okay na po yan. Okay. Yan na po ating finished product. Yan po ating finished product. Tayo tutulong muna kay Missus habang wala pa tayong ani sa palayan. Wala pa tayong harvest. Ayan po. Hanggang sa muli.